Hello, mga kababayan, kumusta? Kuya Wilson here again, Buhay Canada at iba pa, guys. Guys, today's vlog, pag-usapan natin yung gaano ba ka-legit yung Jobbank or paano ka mag-apply dito sa Canada kung wala kang agency or wala kang kilalang consultant or magbakasakali ka lang mag-apply, no, through online using the Jobbank or Indeed, no? But yun ang pag-usapan natin, guys, kasi maraming nagmi-message sa akin sa aking page, Kuya Wilson na Buhay Canada page, guys, na "Kuya, paano ka nakapunta dyan o anong mga agency or paano kami mag-apply papuntang Canada?" So, but anyway, yan ang pag-usapan natin, guys. But before that, kung bago ka sa aking channel, Kuya Wilson Buhay Canada, please don't forget to follow, subscribe, like, and share and leave your comments down below, guys, para pag-usapan natin kung ano yung mga tanong nyo in the future. Okay? Okay, so ito yung karamihang tanong sa mga nagme-message, nagko-comment sa aking page. "Kuya, legit ba ang Jobbank?" Of course, legit ang Jobbank. Siya ay managed by Government of Canada, free, no? Free yan, guys. So, lahat dyan ay pwedeng mag-post ng mga employer kasi requirements ng employer kung mag-hire sila outside Canada, kailangan nakapost sa Jobbank within 14 days. So, kailangan nakapost muna ang position within 14 days at doon nila i-submit sa employer sa IRCC, no, sa pag-apply ng LMIA. At kailangan patunayan nila na within 14 days walang nag-apply na local. Kaya legit na legit yung Jobbank at saka yung Indeed. Kasi requirements talaga kung mag-apply ang employer ng isang LMIA, Labor Market Impact Assessment, kailangan talaga nakapost sa Jobbank. Disclaimer, guys, no, hindi ako connected sa isang employer, hindi rin ako connected sa isang immigration consultant services. Ako, share ko lang sa inyo today is about my experience at my knowledge lang through research at saka sa mga kaibigan ko mga nag-share din sa ilang mga experiences about sa kanilang mga knowledge and ideas about paano mag-apply ng Canada. So, guys, pag nag-apply ka ng Jobbank, no, nag-apply ka ng position o trabaho diyan sa Jobbank or sa Indeed.com, piliin, basahin niyo yung pinakababa, no, like this, basahin niyo sa pinakababa, nakalagay diyan kung sino lang yung pwedeng mag-apply. Nakalagay diyan kung Canadian citizen or permanent residents. Kung outside Canada without valid working permit ay hindi pwede. So kung mayroon siyang note nakalagay, wag ka nang magtiyaga diyan. So, Ang pag-apply sa Jobbank, guys, ay tiyagaan lang talaga sa daming applicants at saka na-control or limited na lang yun ang binigyan ng LMIA, no, sa government kasi nag-declare na yung Canada na limitahan yung pagbigay ng LMIA outside Canada. So, pero huwag kayong mawala ng pag-asa kung gusto talaga niyo. Alam ko na sa dami-daming mga nandito sa Canada ngayon, maraming nagva-vlog, nag-invite, nag-encourage to apply Canada, ay hindi ko alam kung saan nila yan nakukuha, no, ng mga <laughs> trabaho na yan. But kung mag-research ka or magtiyaga ka lang mag-apply sa Jobbank, makikita mo talaga yung note dyan nakalagay kung sino lang yung pwede. Kung sino lang yung pwede mag-apply sa Jobbank. Nakalagay yan kung pwede ba yung permanent residents lang or Canadian citizens lang ang mag-apply or pwede silang mag-process ng LMIA, Labor Market Impact Assessment, or pwede silang mag-accept ng applicant ng outside Canada. Okay, without valid work permit. Nakalagay yan dyan. At ipaalala ko lang, no, so pag nag-apply kayo ng mga online, hindi natin maiwasan na mayroon din silang mga scammer dyan, no? So mag-ingat-ingat talaga kung mayroong mag-reply sa iyo, magpakilala na consultant, na nakita yung profile mo, yung application mo sa mga job online na in-applyan mo, mag-ingat guys, no? Kasi sa dami ngayong scammer, pwede nilang gagawin lahat, pwede nilang maggaya ang mga format sa mga company, like even LMIA, Labor Market Impact Assessment, pwede nilang gayahin yon, no? Ipakita sa iyo. So, kailangan mo talagang mag-check muna, mag-double check, mag-verify muna. Kung mayroon kang kakilala dito sa Canada, kailangan mo talagang i-verify muna kung legit ba tong consultant na nag-offer sa iyo ng job, ng trabaho sa Canada. Huwag maniwala agad, especially kung may money involved, no? So, yan. Ingat-ingat lang kabayan, tiyaga lang mag-apply. At saka, hindi lang guys, no? At ipaalala ko lang, kung nasa Pilipinas ka, pwede mong puntahan yung Department Migrant Workers, yung POA dati sa atin, no? Yung Department Migrant Workers Office. Tingnan niyo yung mga job hiring nila papuntang Canada or not even Canada, kahit sa ibang bansa, maraming mga open ngayon sa mga, especially sa mga trade skills, no, mga na trabaho, mga High skilled category na trabaho, marami ngayon, not only Canada, guys. Or punta ka sa, i-check mo rin yung Work Abroad, no, www.workabroad.ph, no, pwede ka ring mag-apply dyan. Na maraming paraan paano ka mag-apply ng trabaho abroad, not only Canada. Okay, salamat, salamat Kuya Wilson, Buhay Canada at iba pa. Sana may natutunan kayo sa aking video today and don't forget to follow or subscribe my channel, guys, kung bago ka lang dito sa aking channel. Maraming maraming salamat sa lahat na nag-support sa aking videos. Salamat! See you next video.